Tahimik ang umaga. Ang hangin ay malamig at marahan, at sa labas ay dahan-dahan nang sumisilip ang liwanag ng araw. Sa sandaling ito, bago mo pa man hawakan ang iyong cellphone, bago mo pa man buksan ang pinto upang harapin ang mundo, huminga ka muna ng malalim. Sapagkat ito ang sandaling inaanyayahan ka ng Diyos na makipag-usap sa Kanya. Walang ibang kailangan, walang magarbong salita, isang bukas na puso lamang. Panginoon, salamat po sa bagong umagang ito. Salamat sa hininga, sa panibagong pagkakataon, at sa liwanag ng pag-asa na muli ninyong ibinigay. Habang ako'y gising at muling bumabangon, hinihiling ko na punuin ninyo ang araw na ito ng inyong biyaya. Sapagkat alam ko, Panginoon, na kung kayo ang kasama ko, ang bawat maliit na bagay ay nagiging himala. Kung naniniwala kang darating ang biyaya ngayong araw, komento mo sa ibaba. Amen. Sapagkat sa bawat Amen na binibigkas mo, binubuksan mo ang pintuan ng langit para sa iyong buhay. Panginoon, hinihiling ko po na bago pa man ako lumabas ng bahay, paligiran ninyo ako ng inyong liwanag. Ilayo ninyo ako sa anumang panganib, sa anumang masamang balita, at sa mga taong magpapabigat ng loob. Naway ang bawat taong aking makasalubong ay maging paalala ng inyong kabutihan. Turuan ninyo akong ngumiti, kahit pagod, magmahal, kahit nasaktan, at umunawa, kahit hindi naiintindihan. Panginoon, gusto ko pong tanggapin ngayon ang inyong biyaya. Hindi lamang ang biyayang material, kundi ang biyayang espiritual, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kaligayahang hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa presensya ninyo. Sapagkat alam ko, Panginoon, na ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng kapayapaan sa puso. Habang sinasabi ko ang panalanging ito, Panginoon, hinihiling ko po na alisin ninyo ang lahat ng takot sa aking isipan. Ang takot na hindi ko kakayanin, ang takot na baka hindi sapat, ang takot na baka hindi magtagumpay. Sapagkat sinabi ninyo, huwag matakot sapagkat ako ay kasama mo. Kaya sa bawat paghinga ko, gusto kong maramdaman ang inyong lakas. Kung naniniwala ka na aalisin ng Diyos ang iyong takot at papalitan ito ng lakas, komento mo ulit, Amen. Sapagkat sa bawat Amen, tumitibay ang iyong pananampalataya. Panginoon, ngayong umaga, binubuksan ko po ang aking mga kamay. Naway tanggapin ko ang mga biyayang nakalaan sa akin. Alam kong may mga panahong parang walang dumarating, ngunit marahil, Panginoon, inihahanda ninyo ako para sa mas malaki.
Kaya ngayon pa lang, salamat na po. Salamat sa mga biyayang darating, sa mga himalang paparating, at sa mga sagot na hinihintay. Kung minsan, Panginoon, mahirap maghintay. Minsan gusto ko nang sumuko, gusto ko nang tumigil. Pero sa mga sandaling iyon, turuan ninyo akong magtiwala. Paalalahanan ninyo ako na kayo ay tapat. Na kahit hindi ko pa nakikita, kayo ay kumikilos. Kahit tahimik kayo, hindi kayo nawawala. Panginoon, gusto kong ialay sa inyo ang aking buong araw, ang aking trabaho, ang aking pamilya, ang aking mga pangarap, naway bawat kilos at desisyon ko ay ayon sa inyong kalooban. Kung ako man ay lumihis, itama ninyo ako. Kung ako man ay madapa, tulungan ninyo akong bumangon. Sapagkat alam ko, Panginoon, na kayo ay hindi kailanman bumibitaw. At sa bawat minutong lilipas, Panginoon, gusto kong maramdaman na kayo ang humihinga sa loob ko. Na sa bawat tibok ng aking puso, kayo ang dahilan. Sapagkat alam ko, Panginoon, kung wala kayo, wala ring saysay ang lahat. Kung ikaw ay naniniwala na si Lord ang dahilan ng iyong buhay, komento mo, "Salamat, Panginoon," dahil sa bawat salitang iyon, lumalawak ang iyong puso sa pagtanggap ng biyaya. Panginoon, hinihiling ko po ngayon ang biyayang espiritual. Bigyan ninyo ako ng kaliwanagan ng isip upang makita ko ang kagandahan kahit sa gitna ng problema. Bigyan ninyo ako ng lakas upang harapin ang mga pagsubok ng may tapang. Bigyan ninyo ako ng kababaang loob upang tanggapin ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Sa bawat sandali ng katahimikan, Panginoon, turuan ninyo akong makinig. Makinig hindi lamang sa tunog ng mundo, kundi sa tinig ninyo sa aking puso. Sapagkat madalas ang mga sagot na hinahanap ko ay hindi sa labas, kundi sa loob, sa katahimikan kung saan kayo nagsasalita. Panginoon, salamat sa inyong pag-ibig na walang kapantay. Sa kabila ng aking mga pagkakamali, patuloy ninyo akong pinapatawad. Sa kabila ng aking kakulangan, patuloy ninyo akong binibigyan ng pagkakataon. Kayo ay tunay na maawain, at sa bawat araw pinapaalala ninyo sa akin na hindi pa huli ang lahat upang magsimulang muli. Kung nararamdaman mo na ang Diyos ay binibigyan ka ng panibagong pagkakataon, isulat sa ibaba, bagong simula. Sapagkat ang bawat umaga ay simbolo ng biyayang iyon, ang pagkakataong magsimulang muli.
Panginoon, gusto kong ipanalangin din ang aking pamilya. Naway protektahan ninyo sila saan man sila naroroon. Bigyan ninyo sila ng kalusugan, ng kaligayahan at ng kapayapaan. Naway maging tahanan namin ang lugar ng pag-ibig at pag-uunawaan. At kung may mga hindi pagkakasundo, turuan ninyo kaming magpatawad. At Panginoon, kung may mga mahal kami sa buhay na malayo, yakapin ninyo sila sa pamamagitan ng inyong espiritu. Ipaalala ninyo sa kanila na kahit hindi kami magkasama, pinag-iisang diwa ninyo pa rin kami sa pag-ibig. Kung naniniwala kang babantayan ng Diyos ang iyong pamilya, komento mo, "Amen." Sapagkat sa bawat dasal mo para sa kanila, dumadaloy ang proteksyon ng langit. Panginoon, sa oras na ito, nais kong ipanalangin ang mga taong dumadaan sa matinding pagsubok, ang mga nawalan ng trabaho, ang mga may karamdaman, ang mga nawalan ng pag-asa. Hipuin ninyo po sila. Ipaalala ninyo sa kanila na ang sakit ay pansamantala, ngunit ang inyong pag-ibig ay panghabang buhay. Turuan ninyo kaming magmahal ng higit, Panginoon. Minsan kasi, abala kami sa paghahangad ng biyaya para sa sarili, nakalimutan naming maging biyaya sa iba. Kaya't sa araw na ito, turuan ninyo akong maging daluyan ng kabutihan ninyo. Kung may taong nangangailangan, gamitin ninyo ako upang makatulong. Kung may pusong sugatan, gamitin ninyo ang aking mga salita upang magbigay pag-asa. At kung may taong nagkasala sa akin, Panginoon, turuan ninyo akong patawarin, sapagkat alam kong sa pagpapatawad, ako ang tunay na napapalaya. Kung may taong gusto mong patawarin ngayon, komento mo, "Pinapatawad ko." Sapagkat sa bawat pagpapalaya mo ng galit, binubuksan mo ang pintuan ng biyaya. Panginoon, habang lumilipas ang mga oras, turuan ninyo akong manatiling payapa. Kahit ang paligid ay magulo, kahit ang balita ay nakakatakot, kahit may mga bagay na hindi ko nauunawaan, naway manatili akong nakatayo sa pananampalataya. Sapagkat alam ko, Panginoon, na kayo ang aking matibay na sandigan. At sa bawat pag-uulan o pag-araw, sa bawat tahimik na sandali o sa gitna ng ingay, naway maramdaman ko kayo, sapagkat ang inyong presensya ay hindi nakikita ng mata, ngunit nararamdaman ng kaluluwa. Kung nararamdaman mo rin ang presensya ng Diyos ngayon, isulat mo, "Narito ka, Panginoon," sapagkat sa pagkilalang iyon, mas lalong dumarating ang kanyang kapangyarihan.
Panginoon, sa huling bahagi ng panalangin ito, gusto kong ipahayag ang aking buong tiwala. Hindi ko man alam kung ano ang mangyayari bukas, alam kong kayo ang may hawak ng lahat, kaya't hindi ako matatakot. Sa halip, magpapasalamat ako, sapagkat alam kong ang inyong biyaya ay sapat para sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa kapayapaan, sa pag-ibig, at sa pag-asa. Tulungan ninyo akong mamuhay ng may pananampalataya, magtrabaho ng may layunin, at magmahal ng walang kondisyon. At ngayon, bago ko simulan ang aking araw, inuulit ko, ito ang dasal na nagdadala ng biyaya. Sa ngalan ninyo, Panginoon, Amen. Tahimik pa rin ang paligid. Ang araw ay tuluyan ng sumisikat, at ang liwanag nito ay dahan-dahang sumasayad sa mga pader ng iyong tahanan. Sa sandaling ito, huminga ka muli. Hayaang pumasok sa iyong dibdib ang presensya ng Diyos. Maramdaman mo ang inyong kapayapaan na parang hangin. Hindi mo nakikita, ngunit ramdam mo sa iyong puso. Panginoon, habang patuloy akong nagdarasal, gusto kong sabihin, salamat. Salamat po sa bawat biyayang natanggap ko kahapon, sa bawat maliit na himala na minsan ay hindi ko napapansin. Salamat sa pagkain sa aking hapag, sa bubong na nagbibigay silong, sa katawang may lakas pa ring bumangon. Sapagkat maraming beses, Panginoon, nakakaligtaan naming ipagpasalamat ang mga simpleng bagay, gayong ito ang tunay na kayamanan. Kung naniniwala ka na may mga biyayang dumarating araw-araw, komento mo, "Salamat, Panginoon, sapagkat ang pusong mapagpasalamat ay magneto ng pagpapala." Panginoon, hinihiling ko ngayon na palakasin ninyo ang aking pananampalataya. Kapag ako'y nagdududa, paalalahanan ninyo ako ng mga panahong hindi ako iniwan ng inyong kamay. Kapag ako'y nanghihina, ipaalala ninyo sa akin na minsan na ninyong ginawang posible ang imposibleng bagay sa aking buhay. Tulungan ninyo akong huwag kalimutan kung gaano kayo katapat. At kung may mga bagay akong ipinagdarasal ngayon na tila hindi pa dumarating, tulungan ninyo akong maghintay ng may pasensya. Sapagkat alam ko, Panginoon, na sa bawat paghihintay ay may layunin. Ang oras ninyo ay hindi kailanman huli. Ito ay laging sakto. Panginoon, gusto kong buksan ang aking puso para sa kasaganaan. Hindi lamang kasaganaan sa material, kundi kasaganaan sa pagmamahal, sa kapayapaan, sa kabutihan. Alisin ninyo po sa akin ang takot sa kakulangan. Palitan ninyo ito ng pananampalatayang puno ng tiwala na ako'y palaging sapat, sapagkat kayo ang aking tagapagkaloob.
Kung naniniwala kang sapat na sapat ang Diyos sa buhay mo, isulat mo, "Ako'y sapat kay Lord." Panginoon, salamat dahil alam kong sa bawat pagbangon ko, may bagong simula. Kahapon ay tapos na, ngayon ay panibagong kabanata. Turuan ninyo akong huwag magdala ng galit, sama ng loob, o lungkot mula sa nakaraan. Sapagkat hindi ko kayang tanggapin ang bagong biyaya kung puno pa ako ng lumang sakit. Linisin ninyo ang aking puso ngayon. Habang sinasabi ko ito, Panginoon, gusto kong maramdaman ang inyong yakap. Yakap na nagsasabing, "Anak, sapat ka. Anak, ligtas ka. Anak, mahal kita." At sa mga salitang iyon, nakakatagpo ako ng kapayapaan. Panginoon, turuan ninyo akong maging biyaya sa iba. Sa halip na humiling ng humiling, turuan ninyo akong magbigay. Sapagkat alam kong sa pagbibigay, mas lalo akong pinagpapala. Kung may taong nangangailangan, bigyan ninyo ako ng lakas ng loob upang tumulong. Kung may pusong sugatan, bigyan ninyo ako ng salita upang magpagaling. At kung ako naman ang nangangailangan, tulungan ninyo akong manatiling mapayapa at mapagpasalamat. Sapagkat alam kong ang inyong kamay ay laging nakahanda, kahit hindi ko pa nakikita. Kung nararamdaman mo rin na nais kang gawing daluyan ng Diyos ng kabutihan, komento mo, "Gamitin ninyo ako, Panginoon." Panginoon, sa bawat umagang ito, tulungan ninyo akong maramdaman na hindi aksidente ang buhay ko, na ang pagbangon ko ngayon ay may layunin, na kahit hindi ko pa alam kung ano iyon, kayo ang magpapaunawa sa tamang panahon. Turuan ninyo akong magtiwala habang naghihintay. At sa oras ng takot, Panginoon, maging sandigan ko kayo. Sa oras ng pagdududa, kayo ang aking lakas. Sa oras ng kasiyahan, kayo ang dahilan. Sapagkat alam kong anumang mangyari, kayo ay hindi nagbabago. Panginoon, salamat po dahil alam kong naririnig ninyo ang panalanging ito. Kahit minsan ay tila tahimik kayo, alam kong kumikilos kayo sa mga paraang hindi ko nauunawaan. Kaya ngayon pa lang, salamat na po sa mga biyayang paparating, sa mga pintuang magbubukas, at sa mga himalang magaganap. Kung naniniwala kang may paparating na himala sa buhay mo, isulat mo, "Darating ang aking himala." Panginoon, gusto kong ipanalangin ang bawat taong nakikinig sa dasal na ito. Kung sila man ay may pinagdadaanan, hipuin ninyo ang kanilang puso. Kung sila man ay umiiyak ngayon, punasan ninyo ang kanilang luha. Ipaalala ninyo sa kanila na hindi sila nag-iisa, na kayo ay kasama nila sa bawat sandali. At sa bawat paghinga nila, Panginoon, ipadama ninyo ang inyong pag-ibig na hindi nagmamaliw, ang pag-ibig na nagbibigay lakas, pag-asa at direksyon. Kung naniniwala kang hindi ka iiwan ng Diyos, komento mo, Amen. Panginoon, bago matapos ang panalangin ito, gusto kong sabihin, salamat sa lahat. Salamat sa mga biyayang dumarating, sa mga taong ipinapadala ninyo upang tumulong, at sa mga aral na natutunan ko sa bawat pagsubok. Lahat ng ito, mabigat man o magaan, ay regalo ninyo upang ako'y mas lumakas at mas tumatag. At ngayon, Panginoon, tinatanggap ko ang araw na ito bilang araw ng biyaya. Kung anuman ang mangyari, mananatili akong nagpapasalamat, sapagkat alam kong sa likod ng bawat pangyayari, kayo ang may plano. Kaya, Panginoon, mula sa umagang ito hanggang sa pagtatapos ng araw, samahan ninyo ako. Sa bawat galaw, sa bawat salita, sa bawat paghinga, kayo ang maging sentro ng aking buhay. Amen. Tahimik muli ang paligid, ngunit sa puso mo may kakaibang liwanag. Isang liwanag na hindi nanggagaling sa araw, kundi sa loob mo. Ang liwanag na iyon ay galing sa Diyos, na patuloy na nagbibigay sa iyo ng lakas, pag-asa, at direksyon. Habang patuloy mong pinakikinggan ang panalanging ito, maramdaman mo ang katahimikan ng presensya niya. Panginoon, muli akong lumalapit sa inyo ngayon. Sa gitna ng lahat ng ingay ng mundo, gusto kong marinig ang inyong tinig. Ang tinig na bumubulong ng pag-ibig, ng katiyakan, ng pag-asa. Sapagkat sa inyong tinig, nakakahanap ako ng kapayapaan. Sa inyong salita, nakakahanap ako ng direksyon. Panginoon, salamat dahil araw-araw pinapaalala ninyo sa akin na hindi kayo napapagod sa pagbibigay. Sa bawat paghinga ko, may biyaya. Sa bawat tibok ng puso ko, may dahilan upang magpasalamat. At kahit minsan ay nakakalimot ako, kayo ay patuloy na matapat. Kung naniniwala kang ang Diyos ay tapat sa lahat ng oras, komento mo, "Tapat ka, Panginoon," sapagkat sa bawat pag-amin mo, lumalalim ang iyong pagtitiwala. Panginoon, turuan ninyo akong makita ang kagandahan sa gitna ng ordinaryong araw. Sa mga ingay ng trapiko, sa amoy ng kape, sa pagngiti ng mga tao, nariyan kayo. Minsan kasi, hinahanap namin kayo sa mga himala, ngunit nakikita pala kayo sa mga simpleng bagay. Kaya turuan ninyo akong mapansin kayo sa bawat detalye ng aking buhay. Habang ako ay naglalakad, habang ako ay nagtatrabaho, habang ako ay nag-iisa, kayo ay kasama ko. Sa bawat pagod kong katawan, kayo ang nagpapahinga. Sa bawat bigat ng puso, kayo ang nagbibigay ginhawa. Sa bawat takot na dumadalaw, kayo ang nagbibigay tapang. Kung nararamdaman mo rin ang Diyos sa mga simpleng bagay, komento mo, "Nararamdaman kita, Panginoon."
Panginoon, gusto kong ipanalangin ngayon ang lahat ng naghahanap ng kasaganaan, hindi lang sa pera o material, kundi sa espiritu. Naway dumaloy sa kanila ang biyayang walang hanggan, biyayang nagbibigay sigla, pag-asa at direksyon, sapagkat ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng pag-aari, kundi sa lalim ng kapayapaan sa loob. Kung ikaw ay naniniwala na ang tunay na yaman ay galing sa Diyos, isulat mo. Ikaw ang aking kayamanan, Panginoon. Panginoon, maraming tao ngayon ang nagdurusa sa katahimikan. May mga ngiti sa labi ngunit may bigat sa puso. Hinihiling ko po yakapin ninyo sila. Ibigay ninyo sa kanila ang kaginhawaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ipaalala ninyo sa kanila na hindi nila kailangang mag-isa dahil kayo ay palaging nariyan, tahimik ngunit buhay, maramdamin ngunit matatag. Panginoon, gusto kong ialay sa inyo ang lahat ng mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Ang mga taong hindi ko kayang baguhin, ang mga pangyayari na hindi ko kayang unawain, at ang mga takot na patuloy na bumabalot sa aking isipan. Sapagkat alam kong, kapag ibinigay ko ito sa inyo, ako ay magiging malaya. Kung may bagay kang gustong isuko sa Diyos ngayon, komento mo. Sa inyo ko po ito, Panginoon. Panginoon, salamat dahil sa bawat oras na ako ay sumusuko, kayo ay kumikilos. Sa bawat oras na ako ay nagpipigil, kayo ang kumikilos sa paraang hindi ko inaasahan. Sapagkat minsan, kailangan ko lang magtiwala, hindi gumawa, hindi magplano, kundi manahimik at maghintay sa inyong kilos. Panginoon, gusto ko ring ipanalangin ang mga taong nakalimot sa inyo, yung mga pusong nasaktan, kaya tumigil sa pananalig, yung mga nawalan ng direksyon, kaya lumayo. Hipuin ninyo sila, Panginoon. Ipaalala ninyo na kayo ay laging handang tumanggap, na walang kasalanang masyadong malaki, walang distansyang masyadong malayo para sa pag-ibig ninyo. Kung naniniwala kang handang patawarin ka ng Diyos, isulat mo, tinatanggap ko ang iyong pag-ibig. Panginoon, gusto kong humingi ng kalinawan sa aking mga plano. Kung ito ay hindi ayon sa inyong kalooban, itigil ninyo ito. Kung ito ay maglalayo sa akin sa inyo, alisin ninyo ito. Ngunit kung ito ay para sa aking ikabubuti, buksan ninyo ang mga pintuan at ihanda ninyo ang aking puso upang tanggapin ito. Sa bawat oportunidad na darating, Panginoon, tulungan ninyo akong makilala kung ito ay mula sa inyo. Sapagkat maraming pagkakataon na maganda sa panlabas, ngunit hindi tama sa loob. Kaya turuan ninyo akong makinig, hindi sa mundo, kundi sa inyong tinig.
Kung gusto mong marinig ang tinig ng Diyos sa iyong mga desisyon, komento mo, "Gabay mo ang aking hinihintay. Panginoon, salamat sa bawat sagot na hindi pa ngayon, sapagkat alam kong ang bawat paghihintay ay bahagi ng plano ninyo. At sa bawat hindi, tinuturuan ninyo akong maging matatag. Sa bawat pagsubok, tinuturuan ninyo akong magtiwala. Sa bawat paghihirap, tinuturuan ninyo akong umasa. At ngayon, Panginoon, gusto kong ipanalangin ang bawat isa na nakikinig ngayon. Ang mga naghahanap ng himala, ang mga gustong makaramdam ng kapayapaan, at ang mga nananalig sa inyong kabutihan. Pagpalain ninyo po sila ng kasaganaan sa lahat ng aspeto, sa isip, sa puso, sa kaluluwa, at sa katawan. Kung naniniwala kang tatanggap ka ng biyaya ngayon, isulat mo sa ibaba, "Tatanggap ako, Panginoon." Panginoon, habang lumilipas ang oras, gusto kong manatiling nakatingin sa inyo, sapagkat alam kong sa tuwing lumalayo ako, nawawala ang kapayapaan. Ngunit kapag bumabalik ako, lahat ay nagiging malinaw. Kayo ang simula at wakas ng aking lakas, at wala akong magagawa kung wala kayo. Habang tinatapos ko ang bahaging ito ng panalangin, Panginoon, gusto kong sabihin muli, salamat. Salamat sa mga nakaraang biyaya, sa mga kasalukuyang himala, at sa mga paparating pang pag-asa. Alam kong ang inyong plano ay higit pa sa kaya kong maunawaan. Kaya't ngayong araw, Panginoon, tinatanggap ko ang inyong biyaya, ang biyayang nagbibigay pag-asa, kapayapaan, at kaligayahan. Sa inyong pangalan, ako ay nananalig. Amen. Tahimik ang gabi, ngunit ang puso mo ay payapa. Sa dulo ng panalanging ito, maramdaman mo ang mainit na yakap ng Diyos, yakap ng pag-ibig, ng pagpapatawad, ng pag-asa. Habang pinapakinggan mo ang mga huling salita, hayaang lumubog sa iyong puso ang katotohanang ito. Ang biyaya ng Diyos ay laging sapat at kailanman ay hindi nauubos. Panginoon, bago matapos ang araw na ito, muli akong lumalapit sa inyo. Salamat po sa bawat saglit na kayo ay kasama ko. Salamat sa katahimikan na nagbibigay kapayapaan. Salamat sa inyong tinig na gumagabay sa akin sa gitna ng kaguluhan. Salamat sa inyong pag-ibig na walang kondisyon, pag-ibig na hindi sinusukat ng aking kabutihan, kundi ng inyong habag. Kung ikaw ay nagpapasalamat din ngayon, isulat mo sa ibaba, "Salamat Panginoon, dahil sa bawat pasasalamat, mas lalo niyang binubuksan ang pintuan ng biyaya para sa iyo." Panginoon, hinihiling ko po na bukas, sa pagmulat ko ng aking mga mata, muling maramdaman ko ang inyong presensya, na bago pa man magsimula ang araw, kayo na agad ang una kong maramdaman.
Sapagkat kapag kayo ang simula ng lahat, ang buong araw ay nagiging magaan. Turuan ninyo akong mabuhay ng may layunin, magmahal ng walang takot, at magtiwala kahit hindi ko nauunawaan ang lahat. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi kailangang maintindihan, kailangan lamang paniwalaan. At kung ako man ay manghina muli, Panginoon, paalalahanan ninyo akong bumalik sa inyong salita, sapagkat ang inyong salita ay ilaw sa dilim, gabay sa pagkaligaw, at lakas sa oras ng panghihina. Kung naniniwala kang magdadala ang Diyos ng panibagong lakas sa iyong buhay, komento mo, Amen. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, gusto kong ialay sa inyo ang lahat ng may pusong nakikinig ngayon. Naway maramdaman nila ang pagdaloy ng inyong biyaya mula ulo hanggang paa, mula sa isip hanggang sa kaluluwa. Ipagkaloob ninyo sa kanila ang kasaganaan ng puso, ang kalinawan ng isip, at ang kapanatagan ng espiritu. Sa mga may iniiyakan, punasan ninyo ang kanilang mga luha. Sa mga natatakot, yakapin ninyo sila ng tapang. At sa mga nawalan ng direksyon, ituro ninyo ang tamang daan. Sapagkat sa inyong presensya, Panginoon, walang talunan, walang nawawala, at walang nakakalimutan. Kung nararamdaman mong ang Diyos ay kumikilos ngayon sa iyong buhay, isulat mo sa ibaba, "Naririto ka, Panginoon," sapagkat ang iyong pagsaksi ay biyaya sa iba. At ngayon, Panginoon, gusto kong ipanalangin ang bawat tagapakinig at tagasubaybay ng kanal na ito. Pagpalain ninyo po sila sa bawat panonood, sa bawat dasal, sa bawat pakikinig. Naway ang kanal na ito ay maging tulay ng inyong salita at maging tahanan ng mga pusong naghahanap ng inyo. Kung ikaw ay naniniwala na ang Diyos ang nagdala sa iyo rito ngayon, komento mo, Amen. Sapagkat walang aksidente sa plano ng Diyos, ang bawat pakikinig ay tawag niya para kausapin ka. At sa iyo na nakarating hanggang sa dulo ng panalangin ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito bilang pasasalamat sa Diyos. Isulat sa mga komento, "Salamat Panginoon," kung naramdaman mo ang kanyang presensya. At kung gusto mong maranasan ang ganitong kapayapaan araw-araw, mag-subscribe sa kanal na ito at pindutin ang para sa mga susunod na panalangin. Sapagkat bawat araw ay biyaya at bawat panalangin ay paalala na hindi mo kailangang mag-isa.
Panginoon, salamat po sa panibagong simula, sa pag-ibig na hindi nauubos at sa pag-asang patuloy ninyong binibigay. Sa bawat salitang lumabas sa aming mga bibig, naway maging papuri ito sa inyo. At sa bawat puso na nakarinig nito, naway maramdaman nila na kayo ay totoo, kayo ay tapat, at kayo ay naririto, ngayon, bukas, at magpakailanman. Ito ang dasal na nagdadala ng biyaya. Sa inyong ngalan, aming Panginoon, Amen.